Ngayon ay isang mahalagang araw sa PBB Gen 11 dahil inannounce na si Jarren ay na-evict mula sa bahay ni Kuya. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap at patuloy na laban, ang kanyang pagkakataon ay nagwakas sa isang dramatic na eviction night. Sa kabila ng tensyon, sina Kai at Fyang ay ligtas mula sa eviction ngayong linggo. Ang kanilang mga performances at personalidad ay tila nagbigay sa kanila ng malaking suporta mula sa manonood. Pinuri ng marami ang kanilang mga gawi sa bahay na naging dahilan upang mapanatili silang nasa loob ng PBB. Nagsimula na ang mga fans ni Jarren na mag-express ng kanilang saloobin sa social media. Sa Twitter at Instagram, trending ang hashtag na JarrenEviction, kung saan maraming fans ang nagbigay ng mensahe ng suporta at pag-asa para sa kanyang mga susunod na hakbang. May ilan din nagbabalik tanaw sa kanyang mga magagandang alaala sa bahay ni Kuya na nagpapakita ng kanyang kabutihan at katatagan. Hindi naging madali para sa kanyang mga housemates ang makita si Jarren na umalis. Maraming emosyonal na eksena ang naganap sa loob ng bahay. Ipinakita ni Kai at Fyang ang kanilang suporta kay Jarren sa pamamagitan ng pag-alala sa kanilang mga pinagsamang karanasan at mga bonding moments. Nakatakdang pag-usapan ang kanilang mga saloobin sa mga susunod na araw at tiyak na marami ang aabangan. Ngayon na siya ay na-evict, ano ang susunod na hakbang ni Jarren? Mabilis na lumalabas ang mga balita na maaari siyang mag-focus sa kanyang karir sa showbiz dahil lumalaking suporta mula sa mga fans. Maraming tao ang nagtatanong kung ito na ang simula ng kanyang bagong journey sa entertainment industry. Abangan natin ang kanyang mga susunod na hakbang. Huwag kalimutan na tumutok sa mga susunod na updates dahil maraming exciting na pangyayari ang naghihintay sa PBB Gen 11. Ano ang mangyayari sa mga natitirang housemates? Sino ang susunod na mauwi sa eviction? Patuloy na subaybayan ang mga kwento at intriga sa loob ng bahay ni Kuya. At dito nagtatapos ang ating showbiz updates patungkol sa PBB Gen 11. At para lagi kang updated sa latest showbiz happenings, mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag din kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong manotify kung meron ng bagong showbiz uploads. O paano mga kita-kits? Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!